Idol, kanina po, mga kapatid, itutuloy lang po natin. Nakausap po ni Idol kanina si Miss Karen de Guzman kung saan humihingi po siya ng tulong kay Idol na malaman kung sino po talaga yung nag-scam sa kanya dahil nahack lang daw po ang account na kausap niyang pulis na pamangkin ng kanyang boyfriend.
Di ba tatlong pulis ang nahack yung kanilang account ng isang scammer. At itong scammer ay, ang modus is magbebenta ng cellphone. Kapag oras na pumayag na yung inalok nila dun sa cellphone, sa presyo mapagkasunduan, magpapadala ng pera sa bank account. And then after na may padala ng pera, yung mga pulis magsasabing nahack yung account ko. Very irregular nga naman yon. To give the benefit of the doubt para dun sa mga pulis na ina-assume natin na baka nahack nga talaga sila. Kasi nga tatlo ng pulis nagsasabi nahack sila. Karen, ma'am, yung pong pagkakapadala nyo ng pera at sa account po ng isang Yanes,
Yes po, Sir Raffy. Danilo Henyanes po yung account.
matapos nyo may padala yung pera, sabi nyo kanina sa baba, and then ito pong misis nag-post sa social media at sabi na hack siya. Yung pag-post niya ba intended para sa iyo lang o para sa ibang tao, para sa lahat?
Para sa lahat po, sa newsfeed niya po.
Kasi ito yung irregular dito, mga kapatid, kung i-analyze nyo. Nung makapagpadala ng pera, ito pong si Ma'am Karen, itong biktima, supposed to be, pagkakaalam niya, account ni Patrolman Allen Yanes, na gamit ay Danilo Yanes. Lo and behold, biglang nag-post si Mrs. on that same day. Yun nga lang sa time, medyo may difference. 9:30, nagpadala ng pera si Ma'am Karen de Guzman. Kinahapunan, nag-post na ito si Mrs. na nahack yung account. What a big coincidence. Another coincidence, tatlong pulis, parehong sitwasyon, nahack daw ang account. Three different victims. Ano yun? Sa dinami-daming taong pwede mahack sa Pilipinas, pulis pa talaga. But possibly, nahack talaga sila. And maaaring yung hacker o scammer, eh pulis din. Now, may bagong victim na mga kausap natin. Aki, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Na biktima rin po kayo nitong pinag-uusapan naming scam.
Opo, opo.
Akala niyo po katransaksyon niyo is si Adel Gahib Alkhan.
Opo, opo.
Paano po yung naging modus?
Bali po kasi friend ko talaga si Adele sa Facebook. Then nag-post po siya sa FB stories niya na nagbebenta nga po siya ng iPhone 11 Pro Max saka iPhone 11. For 28,000 yung isa, tas yung isa 20,000. Nangyari to nung Saturday morning. Nakachat po yung Adele nga po, bibilin ko yung dalawa. Nag-deposit po ako through online banking po. Ang gamit po kasi ng sister kong bank po is BDO.
At ano po yung bangko na pinadala mo ng pera?
Union Bank po.
Puro Union Bank.
Opo.
Karen, yung perang ipinadala mo sa nagngangalang Yanes, anong bangko?
Yes, Sir Raffy. Yung bangko ko po, BDO account. And then yung pinadalan ko po, Union Bank po.
Wow, dalawa na. So ito pong kay akin naman Union Bank. So nagpadala po kayo ng deposit sa Union Bank.
Opo, through online banking po.
Opo.
Nung makapagpadala po kayo ng pera, tinawagan niya po si patrolman o kinontak niyo at sinabi niyo na padala ko na yung pera.
Through chat lang po.
Parehas lang din po kami, Sir Raffy.
Nung sinabi mo na sa kanya through chat, yung deposit na ipadala ko na, patrolman, ano po yung naging tugon ni patrolman?
Bali, sabi niya po, ang last message niya sa akin is, i-video na nga daw po pag ipapaship na. Tapos after mga 20 minutes po, blinak na niya po ako.
Nung time na nalaman ko na na-hack na yung account ni Allen, nag-message na po ako nun sa asawa niya. And then sabi ng asawa niya na yung scammer daw na yon is nakapanloko na rin daw po yun nung nakaraang araw po, nung June 25 po.
So Aki, nung may padala mo na yung pera, blinak ka na.
Opo, blinak na po ako.
Pero matagal mo nang kakilala itong si Patrolman Adel.
Opo, bali, batchmate ko po sa nung high school.
When was the date na nag-umpisa ka makipag-chat sa kanya about doon sa cellphone na may binibenta siya? Siya ba ang nag-initiate noon o ikaw?
After, ako po.
In-advertise niya sa kanyang Facebook account na meron siyang binibentang cellphone.
Opo, bali yung una, FB stories po. Tapos nung kinabukasan, nag-post na rin po siya na nagbebenta nga po.
Anong araw yung nag-post siya na nagbebenta siya?
Friday po sa FB stories. Tapos nung Saturday naman po, both na po.
And then, kailan ka nagpadala ng pera?
Saturday po morning.
Okay, kasi tiwala ka na siya yon.
Opo. Nag-send din po ng ID niya. Yung ID po niya na pulis siya talaga.
Nung blinak ka na, nung matapos mo ipadala yung deposit, anong ginawa mo? Kinontak mo siya through phone? Tinawagan mo siya?
Kinontak ko po yung mga high school friends niya po. Tapos binigay po yung contact number niya sa akin.
Anong sabi nung tinawagan mo?
Nahack nga daw po yung Facebook niya since nung Friday pa.
Patrolman Adel, magandang hapon.
Hello po, sir.
Patrolman, nahack yung Facebook account mo Friday.
Po. Nung pong Friday morning, sir, nung nag-chat po yung nasabi kong pulis na nag-chat sa akin na pinapa-open yung link, sir. After mga 5 minutes, sir, wala na akong access, sir. Tapos po, sir, tinignan ko po sa cellphone ng nanay, sir. Yun nga po, nakita ko na nagbebenta na siya ng mga cellphone, sir.
Bakit hindi ka pumunta sa Facebook Live? Humiram ka ng account sa nanay mo.
And sir, ginamit ko po lahat, sir. Yung mga lahat po ng account ng kakilala ko, sinabi ko po sa kanila na i-share nila yun, sir. Na na-hack yung Facebook account ko, na pinashare ko, sir.
Kasi kung sa akin nangyari yon, nahack yung account ko halimbawa, I'll go live.
Opo.
Halimbawa, si Shari, Shari, pwede ba mag-Facebook Live ka at ako'y puporma dyan at mukha ko papakita ko? Ako si Raffy Tulfo, makikisuyo ako sa isang tao na merong account na Facebook na sabihin ko kunyari nga, Shari, mag-Facebook Live ka, sisingit ako sa mga nanonood dyan ngayon, ako si Raffy Tulfo, yung account ko ay nahack, kaya nakikisuyo lang ako kay Shari, etc. etc. Ganun usually ang ginagawa nyo dapat. Hindi nyo po ginawa yun, sir.
Opo. Hindi po, sir. Ang ginawa ko lang po, sir, pinashare ko po ng pinashare sa mga friends of friends, families ko.
Sir, magkapareho ba kayo ng presinto ni Patrolman Yanes?
Sir, sila Patrolman Yanes po, OJT pa lang po sila, sir. Temporary status pa lang po sila, sir. Bali po, nag-OJT po sila sa istasyon namin, sir.
Kayo po, OJT po din kayo o pulis na talaga kayo?
Pulis na po talaga, sir. Sabi po.
Isang presinto lang kayo ni Yanes.
Opo, sir, opo.
Okay, meron pa raw isang pulis din na nahack din yung account, supposed to be.
Opo, siya po yung unang nahack, sir. Kaya nahack din po kami, sir.
Itong si Master Sergeant Dennis Valdez. At ganon din yung sistema, katulad din sa inyo.
Opo, sir. Din po nag-chat sa kanya, sir.
Yung hacker o yung scammer na ginamit yung account ninyo, Union Bank, pumasok yung pera. May nakapagsabi sa akin sa baba kanina, staff, madali lang daw mag-open ng account sa Union Bank kasi meron din tinatawag na online banking.
Opo, sir.
Mag-open ka sa online, which is very dangerous.
Opo.
Kasi sa lahat ng mga bangko tulad ng BDO, pag pupunta ka, kailangan in person, over the counter at magpapakita ka ng sangkatutak na ID. Ang BDO at saka BPI, yun yung mga mahigpit. Apat na ID, government ID.
Opo.
And yet dito sa Union Bank, ang papakita mo lang, two valid ID. Paano ba? Yung Union Bank gusto niyo magsalita? Kasi delikado, dalawa na eh. So, how can you open an account online? Dapat ipagbawal na ito ng Bangko Sentral. Maybe itong Union Bank, inosente sila at hindi nila alam na nagagamit na pala yung sistema nila sa hindi maganda. Nabutasan sila itong mga sindikato. They came up with a system na dapat ay maging kumbinyente para sa kanilang mga customer o gusto maging customer. Nakita yan butas ng mga sindikato, scammer, boom. Ito na, tuloy-tuloy na yung mga marami na bibiktima because anybody can open an account using fake names and fake IDs. Now, kahit na pumunta tayo sa korte, kasi sabi kanina pumunta sa korte para yung korte obligahin yung bangko na sabihin kung sino yung account na yan para matrace. Eh what if these people, this scammer, already use fake names and then fake IDs? Ito yung problema. Anong klaseng approach ang gagawin niya ng NBI? Patrolman Adel, kayo po at saka si Patrolman Allen Yanes, pare-pareho kayong pupunta sa korte.
Yes, sir. Opo, opo.
Para naman, sir, malinis yung inyong pangalan.
Opo.
Hanggat hindi nyo po gagawin to, eh, nandun pa rin pagdududa ng mga tao. Mag-file kayo ng kaso sa korte na kayo nahack yung account nyo at merong biktima, kasama yung mga biktima, na i-request nyo po sa bangko through the courts na obligahin yung bangko na ibigay sa korte yung pangalan ng sumalo sa pera nito mga biktima at yung address.
Opo, sir. Opo, sir.
Tawagan nyo rin siguro yung Union Bank para malaman natin directly from the Union Bank ano ba talaga yung sistema sa kanila when it comes to someone opening a new account. Kasi nagagamit eh. Nagagamit to ng mga scammer eh. Kasi bangko as opposed to yung mga pera padala. Madali mo mahalata pag pera padala. Pag bangko, wow. O nga naman, may credibilidad yan kasi screen talaga lahat ng mga may account dyan. So kung ganun pala, madali ka lang maka-open ng account, eh ginagamit itong Union Bank.
Ang meron po dito, sir, base po dun sa page po ng Union Bank. Isang picture, tapos pipicturean mo lang yung front and back ng ID, tapos magsiselfie ka. Tapos may mga, ayan po, may mga ilang details ka lang. Input your details, tapos may i-enter ka na OTP, yung verification, tapos additional details po ulit. Like yung financial, ano nyo. Tapos scan, select
So, ibig sabihin, isang ID lang hinihingi.
Base po dito, wala naman pong nakalagay kung ilan, pero dun sa video, isang ID lang. Tapos scan selfie, tapos sign na lang po.
Okay. So, anybody can use a fake document, fake ID.
Yun po. Pwede.
Wow. So, madali malusutan yung sistemang yan, ganun sa Union Bank. And Union Bank, you're free to call us. Ha? Gusto ko makuha yung panig ng Union Bank din dito. Diyan sa online banking nila, mag-open ka ng new account, one ID lang, and then pipicturean mo lang front and back, and then magsiselfie ka.
Then selfie, parang i-verify niya yung kung yung picture sa ID mo at yung picture mo iisa.
Oh, eh paano kung fake na talaga yung ID? Tapos yung mukha mo, talagang yun yung mukha mo, papakita mo, tumutugma talaga dahil mukha mo talaga yun, plus fake ID equals okay na sa kanila yun. Kasi sa ibang bangko tulad ng BDO, nag-open ako ng account sa BDO, sa BPI, pumunta talaga ako doon at apat na ID ang pinakita ko, pinapirma ako ng 6 times para to make sure na talagang ako yon at hindi magbabago yung pirma ko doon sa likod ng ID.
Po. Personal po. Yes. Yes.
At yung mga ID na pinapresenta ko noon sa BDO at saka sa BPI, bine-verify nila talaga. Kunya, napakita ko ng SSS, be-verify na sa SSS, pakita ko ng, meron taga-verify sila eh. Pakita ako ng passport, be-verify nila. Lahat bine-verify. So dito, online lang, tapos na. Eh malulusutan nga talaga. Wow, wow, wow. Patrolman na Adele, ano pong sabi ng Union Bank nung pumunta kayo doon sa kanila?
Hello po, sir. Nung pong pumunta ako sa Union Bank, sir, tungkol po dun sa account number, sabi po nila, yung pong account number na ibinigay kay Aki, sir. Ipina-verify ko po, active daw po, tama daw po yung account number, pero yung pangalan po, hindi po nakapangalan sa akin, sir.
Aki, so nung mag-transfer ka ng pera, tama raw yung account number at hindi raw tama yung pangalan.
Po?
Ba't tinanggap?
Pag through online po, as long po tama yung account number, tapos halimbawa po yung scammer, ginamit nga po yung pangalan ni Sir Adel, papasok pa rin po yun.
Teka muna, eh pangit pala itong online banking. Dapat ito yung makarating sa Senado in aid of legislation. So ibig sabihin, kahit pa ang pangalan doon nakalagay Mickey Mouse, ilalagay mo Mickey Mouse, and then as long as tama yung account number, tatanggapin pa rin.
Opo. Opo. Tama. Opo. Opo.
Hello, Senado. Yung mga gusto magpasikat dyan ngayon sa Senado, eto na, Kongreso, this is it. This open a can of worms sa banking system.
Kasi nung time, tumawag po ako kagad sa BDO noon. Bali, pumasok nga po daw sa account na yun.
Hindi, wala akong nakikitang problema sa BDO. Ang problema dito ngayon sa Union Bank, kasi bakit tinanggap ng Union Bank?
Opo. Opo, opo.
From BDO going to Union Bank. So, the problem with Union Bank is, una, may problema na sila. Madali lang pala mag-open account sa kanila. Pangalawa, ang sabi nga po ni Patrolman Adel, eh, sabi ng Union Bank, oo, active yung account niyan, pero yung pangalan, iba. So, kung magkaiba ang pangalan, hindi magkatugma ang pangalan at saka account, bakit tinanggap?
Opo, opo.
Tama po, sir. Actually, sir, yun po yung mismong sinabi nung sa bangko, sir. Tinanong ko po kasi, sabi ko po sa bangko, ma'am, with all due respect po, paano po nangyari na, kasi po yung pangalan ko, sigurado, nilagay po ni Aki yun eh.
Opo, opo, tama.
Tapos sabi po nung sa bangko, sir, regardless po, tama o mali yung pangalan, as long as tama yung account number, pinupush through daw po nila yon.
Wow. Eh, dapat talaga pag-uusapan na ito sa Kongreso o sa Senado. In aid of legislation, this thing is happening. Buti maliit pa lang to. So may sindikato nakahanap ng butas at nagagamit tong bulok na sistema sa banking system natin, unfortunately. And Union Bank, if you guys are listening, you can call us up and I'll give you the chance to air your side. Ito ay naging malinaw na sa amin na meron talagang sindikato na namantala dito sa hindi magandang sistema in place that Union Bank put in place. Nagagamit dito. So at meron pang isang biktima rito eh. Si Police Master Sergeant Dennis Valdez. Patrolman Adel, pwede ba kayo magsanib puwersa ni yung OJT na si Patrolman Yanes saka Master Sergeant Valdez?
Yes, sir. Opo.
Tatlo kayo para naman malinis ang pangalan nyo.
Malaking insulto po talaga, sir.
Wala ko kayong kutob, sir, kung bakit kayo ang napili at kung sino kaya tong grupong ito. At nagkataon pa, sir, isang presinto lang, magkakasama-sama kayo.
Tinatanong ko nga po kay Sir Chief Master Sergeant Valdez po kung kanino niya po galing yung paano po siya nahack. Kasi po, kaming dalawa nung Lianes, nahack po kami doon sa account ni Chief Valdez.
Paano po nangyari yon?
Na yung pong account ni Sergeant Valdez, nag-chat po siya sa amin. Magkikisuyo daw siya na magpapag-gift, ganyan-ganyan. Ako po, naniwala po ako, unang-una, Kapampangan po yung dialect nung ginamit nung hacker.
Okay.
Dahil po senior ko siya, nahihiya ko po siyang hindi i-entertain. So, kinlik ko kasi hindi naman po gaanong abala, it's just a matter of minutes lang naman.
Okay.
After ko pong kinlik yon at wala na po ang access dun sa account ko, tinawagan ko po siya through phone, cellphone number. Doon ko po nalaman na nung oras na yon, nahack na po pala yung account niya at hindi na siya yung kausap ko.
Ayun, yung pag-click nyo po, doon na kayo na-hack.
Opo, nung pag-click ko po kasi doon, meron pa po siyang nakalagay na magla-login pa.
Okay, so meron kasing link na i-click mo. Pag-click mo sa link na yon, meron mga instructions doon at sinunod mo naman, yun na, doon ka na nayari.
Opo. Opo. Opo, sir. Actually, sir, doon sa account ko, nung na-recover ko na po yung account ko, sobrang dami niya pong transaction na hindi na-bill. Buti na lang po at medyo hindi naniwala yung mga transaction niya.
Yung kay Sergeant Valdez, kasi ringing lang siya. PUI kasi si Sergeant Valdez, kaya under quarantine siya.
Opo.
Pakitanong lang, sir, paki-message lang siya kung Union Bank din ba yung nagamit yung pangalan niya ng scammer at doon din pinadala.
Opo. Itatanong ko po, sir. Tatawagan ko po sa katapos na ito, sir.
Kay Karen kasi, Yanis talaga yung apelyido.
Pero iba ang first name. Maaring isang tao lang to, maaring grupo to. Pero dito kay Patrolman Adel, iba ang pangalan. Tingnan mo na yung proseso ng pag-open ng account sa Union Bank. Ano nakalagay?
Why go through the hassle of going out when you can open a savings account at home? All you need is your phone, Union Bank online, and a valid ID. Fewer steps, no pagod, no initial deposit needed pa. So download the app, open an account, and bank from home.
Wow. Kung madaling pumasok ng pera sa kanila, sa ganong sistema, madali rin magpalabas ng pera. So kung ikaw ay depositor, abay madaling masimot din ng pera mo. Kasi kaya nilang pumasok eh. So madali rin sila magpalabas ng pera, ito mga sindikato. I'm sure walang intensyon ng Union Bank na magkakaproblema ang kanilang mga depositors. Kaya lang, itong mga scammer, wise, mautak, nakita nila itong butas na pagsamantalahan nila. Yung weakness dito sa system in place nitong Union Bank. So Union Bank, pwede kayong tumawag sa amin para ibigay yung inyong side and we love to hear from you. Otherwise, kami po'y mag-iingay. We're gonna bring this up to hanggang sa Central Bank and then siguro maging sa Senado para imbestigahan tong sistemang ito na mali. Maling-mali talaga. Sobrang mali. Pinakamali sa lahat ng mali. Patrolman Adel, naniniwala na po ako sa inyo na kayo po'y biktima rin po, sir.
Opo, opo.
So, magsanib puwersa ho kayo itong iba pang mga pulis na nahack para magkaisa kayong mahuli, matiklo po ito kung sino man to.
Opo. Opo, salamat po. Opo. Opo. Opo.
Sabihin na natin ibang pangalan ng ginamit, nameke po siya. Let's assume na nameke siya.
Opo.
At least yung picture niya, sir, hindi niya pwedeng pikin yung mukha niya. Maliban na lang, ito naman.
Opo.
Ito lang, Union Bank, Union Bank. Maliban na lang, kung itong tao na nag-open sa kanila online, nag-wig, nagtupay, kung lalaki, di ba? Naglagay ng bigote, tapos iniba yung kilay, naglagay ng ano sa mata, anong tawag niyan, yung contact lens, nagpabalbas kunyari, tapos itinugma naman doon sa picture niya sa ID, finish na.
Opo.
Kaya yan ang hindi maganda kapag online. Dapat talaga in person. Yun talaga ang traditional.
Opo.
Sige sir, sanib puwersa kayo para matumbok tong nanloloko.
Opo. Actually, sir, sinabi ko na po yan kay Richard Valdez. Hindi lang po kasi sila Pedro, pati si Patrolman Yanes, silang dalawa po kasi naka-quarantine dahil naka-PUI po sila or PUM. Kaya hinihintay ko po silang makalabas para magsama-sama po kami tatlo, sir.
Sige sir, sige sir. Tutulong din po kami sir para maayos natin yung problema. Sir, mabuhay kayo. Ingat kayo palagi ha, Patrolman.
Opo, maraming salamat po.
Ma'am Aki Carino. Okay.
Hello po?
Biktima kayo po. Biktima rin po itong si Patrolman Adel. So ang pinakamagandang solusyon dito ma'am is pumunta sa korte at yung korte po maobliga na korte obligahin yung bangko na ibigay yung mga impormasyon, katauhan nung may account na pinadala nyo ng pera.
Opo. Opo.
Okay? Salamat po Ma'am Aki Carino. Now, alam nyo na po, ano, next time, pag sa online, ingat na po kayo. Maski nakakilala nyo, dapat po ma'am, tinatawagan nyo.
Opo, opo. Okay po.
Ma'am Karen,
Yes po, Sir Raffy.
base po sa aking pagtatanong dito kay Patrolman Adel, mukhang biktima rin po siguro ito si Patrolman Yanes.
Okay po.
Halos magkapareho po kayo eh, yung sistema eh. At Union Bank, di ba sa inyo Union Bank din?
Opo. Opo, Union Bank din po.
Pero sa kaso ninyo, yung pangalan ay Yanes.
Opo, Yanes po.
Kaya lang, hindi mo na-verify. O ikaw ba nag-verify sa bangko?
Nagpunta po ako sa Union Bank. Sabi po kasi ng Union Bank sa akin na yung account na binigay ko, na pinakita ko sa kanila, ay hindi po Danilo Yanes ang nakapangalan. Pero hindi po nila kailangan sabihin ko sino po yung nakapangalan din sa account na yun.
Ah, teka muna. Hindi raw Yanes ang pangalan ng account. Ayaw na lang sabihin, pero tama yung account number.
Opo. Tama po yung account number. Nakita po nila na naka-receive po yun ng 28K and then yung 28K daw po na yun is na-transfer po nila sa ibang account.
Pinadala niyo po sa Union Bank, natanggap kung kaninong account yun.
Opo. Opo.
Kaya lang, yung pangalan ay hindi tumutugma doon sa gusto mong padalahan. Although tama yung account number, pero iba ang pangalan.
Opo. Opo.
At sabi ng Union Bank, yung perang 28,000 may tatransfer pa sa isa pang account.
Opo, na-transfer na po daw sa ibang account.
Ah, so merong ginagamit na one account, pinto lang para makapasok. And then after that, ililipat din sa isa pang account sa Union Bank din, sa loob ng Union Bank. Union Bank account din.
Hindi na po sinabi ng Union Bank kung Union Bank din po yung pangalawang account na pinagpasahan po.
Holy God. Wow. Wow. Mapapawaw ka talaga rito. Yan yung isang sistema that was put in place by the bank supposedly para kumbinyente sa kanilang mga, lalo na ngayon may COVID, para sa kanilang mga customer, pero wag ka. Ayun, malaki inconvenience sa mga mabibiktima ng mga scammer na nakapasok. So kung kayang pasukin ng mga scammer yan, kaya nilang gamitin din yan para sa next time, baka samsamin na nila ang pera ng mga depositor.
Opo.
Yan ang katakot.
Yun po, opo.
Jocelyn, yung pera natin sa Union Bank, paki-withdraw. <laughs> Meron kami. Meron kami sa totoo lang. Jocelyn at saka Shane, yung pera ko sa Union Bank natin, paki-withdraw ngayon na mismo. Now na. Lintik na yan. Ito yung NBI kasi, okay, si Attorney Vic Lorenzo, meron lang siyang importanteng lakad. Okay. Okay, naintindihan ko yun yung kanyang sitwasyon. Sige, lapit naman sa NBI, tutulong po kami para matumbok itong may kasalanan, okay?
Sige po, salamat po, Sir Raffy.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan.